Ayun mga kapatid, at magandang hapon po sa inyong lahat, at narito naman po ako at muling magbabalik upang magta-tarot card reading. At itong reading na ito ay ano ay para sa aking client na si Ma'am Jim Jim. Yan, at i-ano natin, i ano natin ang kanyang request na ano na tatlong request niya ito mga kapatid, at tatlong beses ko siya babasahan ng baraha. Ayan, sa mga gustong makapanood ng video ito, pwede rin nyo makapan- mapanood yung video ito, at kung nakaresonate din po kayo ay parehas din po kayo ng ano ng karanasan sa buhay. Ito po. Ang unang-una po ay maging maayos pa ang buhay ninyo balang araw. Ayan. Kung kayo ay makapapanood dito, ito ang topic natin ngayon. Ayan. Kung maging maayos ba yung mga taong nawala na ng pag-asa. Yan. Magiging maayos na po ba ang buhay ninyo? At ating tatalakayin ngayon yan mga kapatid. Magiging maayos. Kung magiging maayos ang inyong buhay. At pipili tayo ng labing tatlo. Ang unang request ni Ma'am Jim Jim ay ating babasahin. Yan. Pipili tayo ng labing tatlo. Yan, sa mga nawala na ng pag-asa sa kanilang buhay, ito ang inyong reading kung meron pang pag-asa o maayos. Yan. Unang-una po mga kapatid, magiging maayos ang inyong buhay kung kayo ay may mga pangarap na gustong tuparin, ay sikapin ninyo ito at abutin. Mga kapatid, may, may posibilidad na magtatagumpay kayo dito. Yan, at magiging maayos ang lahat mga kapatid. Sa mga walang, sa mga taong nawalan ng pag-asa, yan, huwag kayong mawalan ng pag-asa at laban lang sa buhay, at ba- baka sa inyo papabor ang panahon. Ayan. Ito ang unang reading ni Ma'am Jim Jim. Kung nakaresonate po kayo dito, ay paki-like at share na lang po. Pang collective din po ito. Pwede rin itong pang collective, pero ang reading na ito ay ano kay Ma'am Jim Jim ito. Pwede niyo mapanood ito at kung makaresonate kayo ay sa inyo rin, sa inyong reading din ito mga kapatid. Itong unang-una ay goal. Yan.
Magiging maayos pa ang buhay. Yan mga kapatid. Masusolusyonan pa ito mga kapatid. Ayang ano na iyan. Itong goal na ito. Matutupad. Pag natutupad ito ay ano ay maayos ang iyong buhay. Yan. Kasi ma ito Ma'am Jim Jim at sa mga makakapanood nito, kaya po minsan po mga kapatid, uh, ma'am, na hindi umayos ang iyong buhay o ikaw ay kapos minsan at nahihirapan ka sa pang-araw-araw, kasi po ma'am, ikaw po ay nakaranas ng curse o tinatawag na sumpa, o maaaring ikaw ay sinumpa ng iyong mga magulang, o ikaw ay sinumpa ng iyong mga katrabaho, mga kaaway mo, o mga nakasagutan mo. Kaya ganito, may mga nakita rin ako dito na na kay, ang mga magulang nyo ay sinumpa, sinumpa din ng mga dating kalululuhan hanggang sa sa huling henerasyon ay namana ito. Kailangan po kay kailangan po ay mapabaklas po at mapatanggalin nyo ang sumpa na ito. Ayan, para ano, para magbalik sa dati ang inyong at gumaan ang inyong hanap buhay. Ayan mga kapatid. Yan. Kaya nahahadlangan itong mga goal mo sa buhay dahil ito dahil dito sa curse. Yan po, Ma'am Jim Jim. Yan. Ang mga iniisip mo, ma ang mga iniisip mo, ma'am, ay ano, magag- magaganda naman ang iyong mga plano sa buhay, ngunit hindi ito natutupad. Hindi ito natutupad dahil sa sa curse, yan, sa generation curse yata to, o sumpa. Yan. Marami kasing marami kasing tinatawag na sumpa, mga kapatid. Kaya minsan kahit anong kayod natin sa buhay ay hindi po tayo umangat. Gawa po yan ng sumpa. Kailangan po yan putulin at alisin at tanggalin yan sa inyo. Ayan. At lagi kang ano mga kapatid, lagi kang ano maghanda sa iyong mga plano sa buhay dahil maaring pag natanggal na itong maaaring pag natanggal na itong sumpa sa iyo o sa inyo ay ano mga kapatid, ang iyong mga goal na ito ay matutupad ito. Itong mga imagination o mga pinaplano mo ay matutupad ito mga kapatid. Kailangan mong ipabaklas ang sumpa na ito sa mga legit na manggagamot mga kapatid. Ipabaklas niyo yan. Dahil maaaring na may nakikita ako dito na generational curse o mismong ikaw ay sinumpa. Yan.
Eto mga kapatid, ikaw rin dito mga kapatid ay nakakatulog ka rin ng mahimbing, ngunit pag, pag mga kala, alanganing oras ay nagigising ka dito. Yan ang naano ko. Yan ang nakikita ko dito. Dahil yan sa, sa sumpa, sa general curse mga kapatid. Nagigising ka sa mga alanganing oras. Ayan ang mga nakikita ko dito sa baraha at mga ipinapahiwatig dito. Ayan. Makaka ano ka mga dito mga kapatid. Kung sakaling ikaw ay mangingibang bansa, ay matutupad ito. Kung ikaw ay magta-travel o magtatrabaho upang ano mga kapatid, upang makaahon sa hirap ang inyong pamilya, ay matutupad ito mga kapatid. Maaari ikaw ay mag-a-adventure o makapunta sa ibang lugar, sa ibang bansa para makapagtrabaho. Bago ka muna, bago ka pumunta sa ibang bansa o ikaw ay magtatrabaho, para tuloy-tuloy at walang hadlang, kailangan ipatanggal mo ito. Patanggal mo ito, ipagamot mo, ipabaklas mo ito sa manggagamot yung itong sumpa na ito para wala nang blockage na nakaharang sa iyo o sa inyo man sa makakapanood nitong ano na ito, itong video, itong video o vlog ko na ito. Ito yung mga mensahe ko pangkalahatan din. Maliban lang dito kay Ma'am Jim Jim, pwede rin dito makaresonate ang mga manonood nito. Eh dahil gusto rin niya na i-post, i-post ko yung mga video na ito para mapanood niya. Kasi pag ipa-private ko siya mga kapatid, kasi pag ipa-private ko, isend ko sa kanya ng private, hindi po masisend ang buo yung video. Kaya po ipopost ko na lang sa, sa, sa Facebook ko tsaka sa YouTube ko para mapanood niya lahat. Yan. Sa mga kung makaka-resonate kayo nito, pwede rin naman ninyong pwede, pwede rin naman kayo mag-comment dito mga kapatid. Ayan. Si Ma'am Jim Jim nag-ano nito mga kapatid, nagpa-reading siya sa akin. Ayun. Kailangan talaga niya magpa-reading para maunawaan niya ang mga nangyari sa kanyang buhay. Dahil kahit anong trabaho niya ay talagang kinakapos at kinakapos siya. Gawa pala nung etong sa sumpa. Yan. Yan sa mga kung kayo nakaresonate at mga ganto at mayroon kayong ganito, alam niyo mayroon kayong ganito, ipabaklas na agad ninyo para ang lahat ng mga ano ay dire-diretso na. Ayan. Ayan, magkakaroon eh, magkakaroon kayo dito mga kapatid ng savings. Yan, ma- maaring makakaipon kayo ng pera. Yan, kung sakaling dati ay kung sakaling dati ay kinakapos kayo sa pera, trabaho kayo ng trabaho, wala kayong naipon, o kung ano man ang ginagawa ang ginagawa mo na hirap o maiahon sa buhay ay hindi po ninyo, hindi po talaga na ano po, hindi po talaga umaa, umaahon ang inyong buhay. Gawa po sa ano na ito, sa sumpa na ito sa inyo, o sinong nagsumpa na ito, ay pag once na nabaklas ito, magkakaroon kayo ng malaking savings, makakaipon kayo.
Yan. Kasi mga kapatid, pag once na hindi po kasi nabaklas ang sumpa, habang buhay po kayo magdurusa niyan. Pag hindi po nabaklas o nagamot ang sumpa, dahil totoo po ang sumpa. Dahil isa din po ako sa dating sinumpa ng aking mga magulang dahil sa aking kakulitan. Talagang totoo pong gapang ako dati sa hirap. Mga kapatid, gapang ako dati. Halos lahat ng mga tao sa paligid ko kinakalaban ako. Yun nung nagamot ko, nabaklas ko, at nang simula nung naging manggagamot na ako ay hindi na po ako naging ano, hindi na ako nahirapan sa hanap buhay, sa panggagamot. Ayan. Nagkaroon ako ng savings. Ako mismo ang nagamot ng sumpa na ito sa akin. Ako mismo ang nagamot, ginamot ko. Buwan ang pag buwan ang inilaan kong baklasan sa sumpa dahil matagal na mga kapatid, mahigit five years ako naghihirap. Talagang kahit anong kayod ko mga kapatid, talagang hindi talaga ako nakakaipon. Talagang mabilis mawala ang pera. Talagang magkakanda hirap-hirap. Ayan. Pero ngayon, nung nakasurvive ako sa ano, sa sumpa na yan at nabaklas ko at natuto na ako kung paano magbaklas niyan, nakasurvive ako mga kapatid. Ayan. At hindi na ako nagkanda hirap-hirap ngayon. Yan, dapat minsan kasi mga, ito mga kapatid ay ano, yung sarili mo ay i-relax mo rin minsan. Mga kapatid, mag-relax-relax ka, mag-unwind, maggala-gala, pumunta kung saan para ma-relax ang iyong isip. Ayan. Ayan. Kung sakaling wala, kung sakaling ikaw ay may karelasyon ngayon, ay mayroong magpopro, may magpa-promise o magpo-propose sa iyo, o kung sakaling wala pa man sa inyo ay may makikilala kayong tao na magpo-propose sa inyo mga kapatid. Ayan lang ang, ang pinapahiwatig ng baraha. Kung wala pa kayong jowa ay may makakakilala pa kayo o mga partner. Pero kung may partner na kayo ay makaka magpo-propose ito sa iyo mga kapatid. Lalong-lalo na sa read, kay, sa reading ni Ma'am Jim Jim. Ayan. Ito, isa, isa din sa inyo ay napaka-stress mga kapatid. Ang dami niyong pinoproblema sa trabaho, sa pamilya, sa pinansyal, sa pang-araw-araw na pagkain. Nai-stress kayo dito mga kapatid. Itong reading na ito. Ayan. At hesitation. Huwag kayong malito mga kapatid. Kung ano man ang mga nangyari sa iyong buhay, huwag po kayong malito sa ano, sa inyong sa inyong mga iniisip mga kapatid. Dahil lang dito yan sa sumpa mga kapatid eh. Kaya kayo di nyo maintindihan kung ano ang sitwasyon ng inyong buhay. Yan. Itong stubbornness. Ang sto-, itong stubbornness mga kapatid, ikaw yung tipong tao na ayaw mo na mga taong pinagsasalitaan ka ng hindi mabuti. Na naiirita ka dito mga kapatid. Ayaw mo na pinagsasalitaan ka ng masama, ayaw mo na ina-underestimate ka ng tao, ayaw mo na ano, ayaw mo na binubuli ka. Yan. Dito mga kapatid ay magiging maayos ang iyong buhay kung ano, kung mau, magiging okay ito pag natanggal na talaga po lahat ng sumpa at ang lahat po ng pera ay papasok po sa inyo. Lahat po ng pera, lahat po ng mga blessing o mga biyaya, pag nabaklas po ito ay papasok po ito sa inyo mga kapatid. Ang baklasan po ng sumpa na ito ay mahigit po isang buwan yan ang baklasan dyan, dahil po ang sumpa ay hindi po basta-basta yan na pag dinasal mo ng isang beses ay matatanggal. Hindi po. Mat-, kung matagal po ang ano po, mat-, kung matagal po ang kung ang tagal po ng sumpa na nasa iyo, ay matagal din po ang baklasan yan. Hindi po nababaklas ng isang beses yan. Hindi po Diyos ang manggagamot na pag hinawakan ng pagbaklas ay matatanggal agad. Hindi. Hindi kami Diyos. Kailangan dinadaan sa tamang proseso, sa tamang pamamaraan upang matanggal ang pagbaklas ng sumpa na yan. At merong may mga, merong mga ano yan, merong mga pamamaraan para matanggal yung mga yan. Ayan ma'am, ang ano na kung magiging maayos ang ang buhay mo balang araw. Opo, magiging maayos, magiging maayos. Papasok lahat ng papasok lahat. Ito ha. Papasok lahat ng magiging maayos ang buhay mo. Papasok lahat ng blessing. Yan ang mga pangarap mo, magiging maayos. Yan. At itong love life mo magiging maayos ito. Ang pagiging adventure maayos din. Yan mga kapatid. Pag pinatanggal mo itong sumpa na ito sa iyong katawan. Yan, sa iyong sa iyong katawan mga kapatid. Pag pinatanggal mo ito, ay maging maayos ito. Babalik ka sa dati pag natanggal at naputol na itong sumpa. Ayan mga kapatid, at hanggang dito na lang, Ma'am Jim Jim, ang una mong ang, ang una mong reading sa akin ay ito. Ayan.